Ay.
Amo solo de ka?
Um,
Pwede na nila ako i-profile.
alright. Guys, tiabot na gyud ang atong gihulat-hulatan, guys.
Mas gana katambok na ko te.
Hoy, loyal din ni.
Ika nang
Naabot na gyud atong gihulat-hulatan, guys.
Ano ano
So, mo na na siya. Ang atong gihulat-hulatan sa una pa gyud nino nga di na patang buntag.
Wala ba? Wala ka. Kayo.
Sir, daghan kay naghulat sa imong pag-abot, sir.
Wala ka. Ganda pa naman sa ano doon.
Actually, oh.
Cellphone.
Mo nang um
Against the light. Okay lang naman kay live.
sige lang, sir. Sir, paki-hi ko sa mga tao, sir, na niabot na.
Hi, good morning to everybody. Good afternoon, good evening sa tibuok kalibutan.
Kay ang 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 Wow Davao, sir, kasi karon mga Davaoeños naghulat gyud sa imong pag-abot na ampingan daw namo si Congressman Pulong.
Uy, <laughs> salamat.
Guys, niabot na gyud si Congressman Pulong, guys.
Salamat, salamat kayo, salamat.
Daghang salamat, sir, ha.
Salamat.
Abot na o daghan. Abot na jud.
Yeah, of course, yeah.
At sa totoo ngayon, ano, Alvin, yung sabi ni Pina si si Cong Pulong ay kamukha ni Mama.
Ano yan? Honeylet Young. Young, Young Honeylet.
Oo. Kung kung gwapa si V P, grabe ang si Kong, grabe di papildi. <laughs> V P.
Anak yun na, basta mga Bisaya dugo.
Yeah, of course.
Ano, Alvin?
Nana si Ma'am Honeylet, guys.
Wala sila kaila, wala sila kaila.
Yeah, wala ka ila, oh.
Wala kaila.
Mga kababayan, kamusta po? Niabot na gyud siya.
Sila kaila, oy.
Hello po.
Oh, pakaila.
Murag wala pa gyud mo kaila basta tong kinakusgang Congressman Pulong.
Hapon.
Oh.
Salamat kayo, salamat.
Amo nga yung
Yes.
First time na ako nasunod.
Gwapo kaayo. Wagi, wagi. O sige. Dili lang po nato ituklod si Kong, no? Para oh, relax lang po ta, ana.
Lapit lang mi diri to, to support Duterte.
Thank you.
Mm.
Yeah, thank you.
Salamat, salamat.
From Houston, Texas.
Mm.
Houston, Texas.
Mm. Sir, ah, from Houston, Texas.
Wow!
Ah, morning, grabe gyud ang accent.
Ah!
Ay, grabe gyud, murag makuyawan ko. Thank you for coming. I'm from here.
Ah!
Ah, Kalbaan! <laughs> Kalbaan. Yeah. Yeah.
Ingna sila.
Buyag eh.
You better go say hi.
Yeah.
Ay, mag-interview pa ka?
Buyagan ta.
Mm. Di lang po. Mm.
Ah, ako na po na, dito ka, Bi.
Okay. Ako ra, ako ra ko.
Uh, Amsterdam.
Uy, B F F, ang uban, grabe kay mo dadag ko.
Like about
Perfect.
Sa Instagram contact.
Di lang po natin ituklod, ma'am. Halo, Ginoo ko, kuyawan. Halo. Uy, Ginoo ko. Sir, sir, naana ra ba, sir, ang mga taga Davao na protektahan daw kanamo na wa daw mo kiss og magakos nimo. <laughs>
Wala na na mo U S A, so okay ra ba?
Ah! Kamo no, murag makuyawan gyud ko ninyo. Uy, hinahinaya po niya si Kong, uy.
Hinahinay.
Oh.
Hinahinay ba? Ayun kagwapo, murag si Sir Alvin Rapod pareho.
Magpa
Ah! Ay, saba di ma'am, kay makuyawan ko.
Interview, interview.
P D P Laban.
Oo.
Mensahe lang sa ila ko.
Um, uh, sa ato ang mga kaigsuonan sa South Korea, uh, mohangyo mi kaninyo, please support the senatorial slate of P D P Laban, especially Pastor Apollo Quiboloy.
Salamat, sir.
Salamat.
Sir.
So, sir. Kung na-start kami ni V P, sir, murag lahi gid si Cong Pulong ko.
Buyag.
Oo, no?
Parehas ra, parehas ra.
Murag mao-mao ra.
Mo ko napilo na kog prison.
Guilty, guilty, mag-guilty na lang mi.
V P Inday, murag mobalik na gyud ka diri V P kay murag naay ka competition. Kay hamis mo kay si ko.
Ano, tanong, anong anong gamit sa mukha?
Oo, unsa daw imong maintenance, sir? Nivea. Nivea pa na si sir.
Na-curious ang mga
Sabi na kung tingon siya kapayas.
Nivea Pilipinas. Ah.
Na-curious ang mga
Uy, magkaiba pala silang product.
Happy to be. Oh, exactly. Lingaw pa.
Daghan na mamalit anang Olivia ron.
Correct.
Yeah.
Daghan na gyud, sir.
Nivea Pilipinas.
Nivea dito, Nivea.
Anak gyud Nivea gyud ay.
Ma'am, ay sir, naa pa si Ma'am Elizabeth dire?
Wala na.
Wala
na.
Ah,
Murag mobalik sila ang mupuli sa ako ah, ang ako ang tiyo si Bong Duterte.
Si- Ah, okay.
Okay.
Mga May thirteen siguro siya.
Ma'am, abot na sila.
Kaya musap na po gani si V P Inday.
Ay.
Pwede pa ba?
Ay, sa kalbaan.
Kay galing man siya ng ano, Norway.
Norway.
Hindi pa namin.
Oo, mauna akong
Sir, dapat gigikan sa ah, ah, U S A pag sila sa unya anhi diri ah, na, napay uban.
Pa gani ko gikan.
Ah! Sir, ang ipang ang gihulatan na ba gyud ang gihulatan na ba gyud sa kadaghanan, sir, ang imuhang ka, ang inyong kamanghuran na si si Mayor Baste.
Baste. Nagpapayat na, nagpaseksi.
Ah! Maglukat na, sir, maglukat na lang daw daan sila og ticket, sir. Kay pa. Ah, sorry.
Maglukat na ko maglukat.
Wait lang.
Nga kada adlaw ni Anhidre og
Oh.
Dako kayo ang amo ang pasalamat sa mga supporters sa akong amahan, sa pamilya.
Mm.
Daghan kayong salamat sa pagpakita ninyo pagmahal sa amo ang amahan.
Mm, hanggang sa dulo po.
Buot man ko
He did a lot of good things in, in his
Ah.
Yes, he's the best.
Pero sir, we wish you sa imuhang first uh, visit sa imuhang papa.
Bawal ba mahilak, no?
Correct.
Oh, ayaw jud sir, ayaw jud sir.
Kantahin na lang tsaka sayawan. Para wala.
Nasamot ang hilak ang nagkanta.
<laughs> Bitaw.
Oh, ayaw.
Naa ba kay kanang uh, certain expectation, sir, na imong mabati pag makita ni mong papa? I know that this is an
Buot ang dughan.
Yeah.
Sakit man gyud.
Correct, sir.
Mao na may ihatag sa Ginoo sa pamilya di dawaton. Tubangon na lang.
Correct, correct, correct.
One day at a time.
Correct, sir.
Correct, atubangon na lang yun.
Exactly.
Katong katong giingon ni Tatay na kuan, ah, sabi niya, I found my purpose.
Yes, exactly, sir.
Yeah.
What what's your reaction with that, sir, actually? Kato ningon siya na
Sakit, no, pero Kung kana iyang purpose sa life, murag dili man pud siguro tama nga for an eighty-year-old ang purpose nimo ibutang kag retirement home ngayon nani.
Mm.
That, that's
Retirement home na lang ko tawag ani.
Mm.
Oh, tama.
Mo na lang natong ay tawag, sir, kay di man po nato matawag na detained gyud siya kay dili man siya accused. So
Di pa siya convicted.
pwede po siya convicted sakto, sir.
Sige lang, all in God's time.
Yes. Wa giundang among pag uh, ampo para sa kay former president sa inyo family, sir, of course. Uh, naara gyud mi diri ah, sa inyo ha.
Mailhan na ta sa tibok kalibutan ani.
Ah!
Tago-tago.
Ah! So, gabi biya mong hulat-hulat diri, sir.
Grabe ang hulat namin.
Pagnaog na ako nakakahalo kog mas.
Sir, pero di, hindi, sir.
Dili, sir, ilhan gyapon kay sa kutis pa lang murag ana gyud hala si Cong Pulong naman gyud oh. Murag
Mag-artista na siguro.
oh. Nakulbaan ra ba mga tao, sir, kay imo ra ba silang gihatagan og a little bit na pagsayaw?
Sir, viral yun. Super viral yun.
Oo. Pero sir, yeah.
Ko sa akong katbang.
Yeah.
Pero correct.
Kay nagsayo-sayo ro Bawal mag-istorya kay na ay
Oh.
Dagang bawal ang Comelec.
Yeah.
O A ang Comelec sa Pilipinas.
Pero sir, welcome sa the Netherlands ug The Hague, sir.
Oo.
Ah,
Wala may pagkaon.
Sir, magdala si ate.
kung, kung kailangan nimo ng pagkaon, sir, naa mi dire.
Ako kaniya adobo.
Ah! Kabalo na si
Sir. Naga, si, si, si Ate Janet nag-aabang sa iyo, sir.
Oh, sige. Nay mga pag Oh, nay bayanihan diri, sir, later kung if you have the time nay mga pagkaon diri, sir.
Sapin-sapin.
Ng bayanihan kay piyesta na.
Ah. <laughs> Fiesta gyud diri kada adlaw, sir. Nya, na, sige lang kay amo.
Ano siya na lang sticker?
Andi ang tuyo dito, sir.
Oo.
Ay, Salamat.
Sige lang, sige lang, sir. Salamat kay sir, ha.
Salamat. Eh, regards yun ming tatay, sir.
Ayaw lang.
Ayaw lang, sige.
Itong P D P Laban.
Ah, sige, sige.
Kay Hanilit.
Sir, magulat rami sa imo later. Good luck sa imong meeting sa imong father, sir. Um, all the best. Ah, sige, sir, may problema.
Tawagan natin Ate Janet.
Hindi na kami hata.
Hindi na nag-live ko dito pa.
Ay, hindi ako.
For Honeylet.
No, no, there's a picture of him with the Duterte Park. That's all I was looking also.
Da, kuyawan yun. Makuyawan yun ko ng mga mga taga-America, eh. Yeah, I, I've been to America. Oh my God.
Grabe kayo, no?
Amazing. Ganahan kay ko.
Jeg vet ingenting om det.
Bisaya. Lisod man kayo.
Grabe kayo na sila kaslang, no?
Mm, ganahan ko. Makuan gyud ka. I've, I've been to Texas and London and America and Canada. I've been here and there. Ang ending, Duterte Park. <laughs> Ana gyud na.
Abot ko na ng anak.
Oh, sir.
Sabina.
Sir, anything, anything na kinahanglan niyo, sir, basta kaya na mo mag-provide support, moral, everything, sir, spiritual, naa mi diri, sir.
Prayers na lang para.
Prayer, sir, of course, always na siya, sir. Hanggang sa dulo, sabi ng papa nimo, sir, hanggang sa dulo, mi diri.
I think kilala ni Ate Janet ang anak niya.
Alito na lang ka natin mo na to balay rin.
Init ang
Mura sa
Ay, naku.
Gusto ba yung hotel?
Correct yun, sir. Sakto yun, sir. Tinuod.
Hotel. Sakto gud.
Oo, oh, pa na kong grocery, mali- palit kong bugas.
Sus.
Saan nag
Wagi, wagi mga comment dire. Sir, wagi mga comment, sir.
Bukod.
Oh, yung bubod.
Oh, jumbo ka na.
Oh.
Jumbo mas barato.
Mas baratong jumbo.
Hindi man jumbo. Jumbo antong
Matay, matay.
Ito ang bulad para manimaho diya sa
Ah, yeah.
Matay kung wala gi laing mga comment dire kundi na tisoy gid ako no si Congressman Pulong.
Sa pamahan.
Ah!
Akala ko sa sir, akala ko sa inahan.
Wa gyud, wa gyud sa
May sawa daw sa inahan.
Oh, correct.
Ay,
Grabe na ba kaya? Hana man si si ma'am.
Dugayan ni Ma'am
Sige lang kay padong na to sila.
Di nag-meeting, nag-meeting.
Nag-meeting man sila gikan, oo.
Mm. Kaya man sila drive drive.
Mm.
Basta dili lang. Ayaw lang magkita Bawal dito sa kanang iato ba.
Baho-baho.
Oh, no, no, bahog-bahog, ma'am.
Si baho-baho I see.
Saya ta.
Kasi may Bisaya, paning ha.
Paspasa ninyo yun, ano man dayon ko sa
Of course.
Course.
Mga
Sa, lalo na dito.
Send naman dayon sa mga kauban.
Ah!
Lalo na dito, Kong, tingnan mo ang view. one thousand man.
Sir, uh, currently, sir, we have three thousand seven hundred viewers at the moment. Kaya nagulat gyud sila sa mga Duterte. Uh, yes, ma'am.
Yes.
Yes.
Siya man si Alvin Tourism.
Yes, ma'am. Alvin and Tourism. Ah!
The accents. Ay,
Mo gid ako. Masosyal gid akong kuan. Masosyal gid akong page ani. Thank you, ate.
Ah, Accent si ma'am.
Oh, Butuan ko, ma'am. Mm. Ah, sa Butuan, ma'am.
Oh, yeah. Yes.
Ampayan ko, ma'am. Ampayan ko. Mm.
Mm.
Taga Butuan ko, ma'am. I am from Butuan. Alvin and Tourism. Ah!
May accent na yung page.
Ito ba sige ba na si Kong? Relax lang mo.
Relax lang. Legit lang ko ni Kong.
Tubag.
Ay,
Legit lang pa ka.
Wait lang. Oh.
Kuan ang taga Gensan nag nag-message ba?
Mm.
Si sila Congresswoman Shirley Banyas, si Mayor Nanay Lita Nunez, ug si Vice Mayor Yomang at Solid Duterte.
Oh. Oy, Congresswoman, kumusta naman ka? Long time no see. Kauban mi ni Shirley sa Kumpa. Sa pagka-vice mayor na ko sa Vice Mayor League.
Okay.
Dugay namin nagkuban. Kumusta mo diya mga taga Gensan? Daghang salamat.
Di gyud. Di gyud basta-basta mo ra gyud si V P. Mura gyud. Si V P, abi nimo sir kanang pagkakita mo gud ako ni V P sir. Na starstruck gyud ko every time may magstorya.
Mas tiguang mo siya sa kuha.
<laughs> Ala V P. Si V P ba V P? Then,
Akala ko ikaw
Ay, siya ang Dalawa mo?
panganay.
Ay, sir.
Ako youngest. Tanawin.
Ah! Ala, si Kong di ang young. Na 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 puzzle na yun.
Napasa na, akala ko si Basti ang youngest.
Oo nga. Mm.
Ay, si ano, Veronica.
Basta ang kinamaguangan.
Ah!
Tanawang naong.
Ah, na, natinganin nun siya sin.
Oh, nakapila na.
Ikaduha, ikaduha. Asa ang, ang ikaduha?
Nalibog na siya.
Ikaduha si Inday, oh.
Ako yung Na, nalibog na noon.
Ni ari ba ito siya katong daghan kaayo nga nag-support?
Nivea daw.
Ah!
Ah.
<laughs> Mm.
Ah. Naku po, maging ano na yon. Mag-viral din yan.
Yes.
Pwede ka sa duga sa kapayas.
Katulad kay B P.
Bayad ang Nivea sa ko.
Ah.
Endorsement.
Sa ano din drinks?
Nivea of Pilipinas.
Sa, kung
Mm.
Maybe yun.
ano din ang drinks mo, kung kay Ma'am B P, Madam B P, uh, Pepsi, kay kay
Pepsi.
Tatay diet.
Tatay,
Ah, Coke
Oh.
diet sa'yo, sir.
Zero.
Sprite Zero.
Oh.
Ah! Sprite Zero. <laughs>
Zero budget.
Zero budget. Oh, mo man na siya zero budget. <laughs>
Nada is Sprite Zero?
Murag, murag,
Mura.
Murag, murag ma, mabenta yon.
actually kung nag, actually kung, kung kaganina, murag nagluya namin naghulat-hulat sa imo ba, pero kabaw mi na moabot gyud ka.
Oh.
Mo pag-abot na mo murag energetic na mi nakakaon mig ba.
Adlaw noon ko diri.
Pila?
Ah?
Three days ako diri.
Ay, di na siya mag-jetlag.
Mao sa pero di man pud ka namo ka kinahanglan sir na pugson ka
Wala na.
Nangita ko gwapa sa kanila.
namo. Ah!
Palaka,
Oh, ah.
Ako basig magdugay ko diri.
That's ba, sir?
Kayo.
That's ba ko? That's, that's ba?
Uy, walay taga-masal.
Kalbaan.
Dutch Mill?
That's, that's,
Ah!
Okay ra kong mangutana kung hantod ka na sa ada ka diri.
Hmm. Sikreto para bibo.
Oh, ay sekreto.
Ah!
Ay sekreto na to kay para kuan kay kabaw na kanabay mga gipang-ubo.
Ay.
<laughs>
Mauna, maayo.
Kung ano daw ang bilin ni B P sa'yo sa Sara sa pagbisita kay P R R D?
Kalingaw.
Ah, wala siya daghang instruction sa kuha. Daghang bawal pud.
Ah, okay.
Respeto lang na to kay Vice President mo to.
Correct, exactly, sir.
Oh.
Correct.
Yeah.
Very good answer.
Seryoso. <laughs>
Seryoso gani, wala na.
seryoso kay Madam B P naman naman.
Cough, cough man gyapon siya. Wala siya istorya.
Si Kaufman, di dato din na siya, no?
Mm, cough man gyapon.
Naman siya kuan factory sabon katong Doctor Kaufman.
Char. Ay,
Ah.
Oh, <laughs> akala ko
oo, no.
Oo, na ino, sabon man na.
totoo yan ko. Ay!
Oh, soap ito na siya.
Oo nga.
Kana, murag mo na ni sila, mo na ba ni sila, ma'am?
Basig igsuon ko niya.
Nana si Ma'am Honeylet.
Nana sa Ma'am Honeylet.
Nana sila, ma'am.
Dili na mao.
Kailan daw pupunta si
Adi na mao?
Dili na. Ah, dili dong.
Ah, basig mga July akong pangagpasa na mga July makaanhi si Mayor.
after election?
Ah, si Aldo man di ay.
Ay, si Kuan Aldo. Ay, sir, nana imong tatay, sir. Nana si, nana si Tatay Digong.
Si Jasmine ma'am.
Ay, ang nurse niya.
Mm.
Hmm.
Ang kuan ni.
Di mo ko na siya nurse.
Ay, di na siya nurse.
Di na siya nurse, uy.
Opo, nandito po. Pero nakalive.
Hmm.
Ay, naa na.
Nana, sir. Nana si Tatay Digong, sir.
Oh, nakagawas naman day, manguli.
Ah!
Manguli na ta, nakagawas naman day.
<laughs> Nakagawas naman di ay.
Oo, oo, oo. Uy, pagi aton.
Okay.
Paagyan niyo, guys.
Ah, dapat dapat.
Oh.
Oh, sige po, sige po.
Oh, mag...
Tay, may buntag, ay may ahapon, tay.
Kagawas naman day.
Gwapo lagi ang itsura ni Tatay ro, no?
Mm.
Wala pa ganilingon nga ready.
Oo, mga na magpa-picture.
Mm.
But maybe ibutang na to agenda ba ito magpa-picture.
Excuse kay gisugo ko, madam.
Sige pa.
May mo, sir. <laughs> Ako ang dili ko. <laughs> Gisuguan lang din ko kong. Sorry. <laughs> Nagatawag.
Sige mo, sige mo ni pangaway ni siya.
<laughs> Sabi, eh, pagalitan na nga namin kong.
Walaway kayo.
<laughs>
Ano man?
Ang nag-iisa.
Excuse, excuse.
Meron pa?
Sige, sir. Sige, sir.